Good morning! Gagawa tayo ng bicho-bicho. <clears throat> Ito yung nabili ko, glutinous rice. Yan, buhos natin lahat. Bigyan natin mga ibang lahi dito. Kasi kung tayo lang kakain, tatae tayo nito. Okay, kayo, ano nilalagay niyo tubig? Sa amin, sosyal, gatas. <laughs> May factory po kami ng gatas dito. Gatas ko to ilalagay ha, gatas. Gatas ilalagay ko, gatas. Ay. Di ba? Kakaiba. Sa inyo tubig, gatas ang ilalagay ko. Gatas. Kailangan sakto lang dapat. Huwag naman yung marami. Gatas talaga nilagay ko. Kahapon pa sana kong gawin ito eh. Kaso nag-spaghetti ako kahapon. Ganun talaga. Pag walang pasok, walang maisipan ng merienda, nag-e-effort akong lutuin. Kasi wala kang maasahan eh. Sana kung may nagbebenta dito eh, wala naman. Ay, sakto lang. Dalawang gatas, sakto lang pala. Sakto lang siya. Sakto lang. Dalawang gatas. Yan. Mabango pala pag gatas talaga ginamit mo. Mabango. Yan, gagawa tayo ng Pilipit. Ganun ba? Ganyan ang pilipit, di ba? Ganyan ang pilipit. Ganyan. May konti yun sa ulo, di ba? Kaya malaki ang ulo ang pilipit. Yan. Tama po ba? Tapos may dalawang ulo. Ang lambot. May dalawang ulo, ganyan, di ba? Oh, ganyan ang pilipit sa Saudi Arabia. Dalawang ulo. Ay, puro kayo kalukuhan. Ito po ang tama. Oh, ganyan. Ganito po. Ito ang paggawa ng pilipit. Yan, ganyan, di ba? Ganyan. Pwede na yan. Reklamo pa sila, bibigyan na nga sila, reklamo pa. Oh, ganyan po ang pilipit. Ganyan po ba, di ba? Ganyan. Oh, ganyan. Ganyan po ang pilipit. Ganyan. Ganyan. Dami-dami to, ha. Labas ako ng tiwakwak na ito. Wala eh. Sarap kumain ng bitcho-bitcho. Ngayon ko na-experience na pinaghihirapan dapat yung kinakain. Pinaghihirapan. Bitcho-bitcho! Pilipit po to sa probinsya. Pilipit sa Tagalog sa probinsya, bitcho-bitcho eh. Ganyan po ang paggawa. O, yan o. Ah, ganyan lang po. Napakadali.
Ganyan, di po ba? Sarap ito mamaya. Sarap to. Prito ang bitcho-bitcho. Prito time. Ito natin na. Nahiya ako kay Leling Vlog ah. Baka mamaya. Ganda yung pagkagawa ni Leling eh. Ayos ba? Ganyan ba? Hindi pa to okay ah. Hindi pa to okay. Ganyan! Dapat masunog para kakaibang bitcho-bitcho. Sunog na bitcho-bitcho. Diba?
Hirap talaga magluto, no? Sarap na talaga kumain, sa totoo lang. Masarap na yung bibili ka, pero kung ikaw magluto, ang hirap. Effort talaga. No? Ngayon, bili ng bili. Hindi mo alam kung paano gawin, di ba? Ayan. Ah, di ba? Ganyan po ang pagluto ng bitcho-bitcho. Ganyan. Bumibigyan mga wakwak na ito. Gagaling sila gumawa eh. Ganyan po. Ganyan ang bitcho-bitcho. Lagyan ng ano, konting tubig, no? Konti lang. Tapos asukal. Yan, ganyan. Ganyan, di ba? Bahala na po. Ganyan, di ba? Ganyan. Tapos lagyan na natin to. Wow! Oh! Sira naman diet sa merienda. Di ba ganyan? Yung wakwak. Ganyan po. Ganyan. Paligo. Ganyan, di ba? Ay, madami-dami to. Matae kami nung araw na kain niya ito.
Lagyan pa natin asukal. May factory po kami ng asukal dito eh. Tunaw ka na. Buhusan natin. Yan. Ganyan. Parang sobrang tamis na ito. Oh, tikiman na. Ang sarap. Okay na to. Tikiman na. Sana yung ano, asukal. Okay na to. Tikiman time! O, wag niyo ako i-bash ha. Namiss ko lang po ang bityo-bityo sa probinsya. Ito po kasi isa sa mga favorite na merienda namin sa Romblon. Yan, sa probinsya po ng Romblon. Ito po talaga. Tikiman time. Kaya mga Team Wakwak dyan nanonood. Pag binigyan ko niyo ng bityo-bityo, parang binigyan niyo ko ng lechon. Diba? Masarap yung ano, bityo-bityo ni Lani. Natikman ko. Kay Manuel, masarap din. Leling ha, handa mo bityo-bityo. <laughs> Oh, dumikit na oh. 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 Init. Ang init ng bityo-bityo.
Sarap. Sarap. <clears throat> Sarap. Mainit lang talaga. Mabigat sa tiyan to, ha. Init. Sarap. <clears throat> Ang sarap!